Ano na naman kaya gagawin niya? Ay, <laughs> nag-dip siya ng chocolate doon sa mixture, di ba? <laughs> Ipiprito na naman niya siguro, di ba? Ipiprito niya. Siyempre, alam na natin, expert na tayo dyan sa kanyang <laughs> pa-food recipe niya. Tapos, ayan, hinango niya doon sa mantika at nangitim na yung mantika, oh. Tapos, ginugupit-gupit niya yung gilid. Tapos, bubuksan niya. <laughs> Parang kinuha niya lang yung shape ng chocolate. Tapos, kinuha rin naman yung chocolate. Tapos, tinimbang pa. Diyos ko. Ah, sige be, tama yung ginagawa natin be. Trust the process. Oh, oh nga, yung itlog harina. Saan makakabili ng ganyang itlog be? <laughs> Yung harina, yung laman, di ba? Napakalupit nung, paano niya, <laughs> ka-adjust sana yun. Nagdagdag na siya ng mga iba-iba, di ko na nasundan. Dami ko sinasabi. Tapos nilagay ng chocolate, cocoa powder, and condensed siguro yung nauna. Oh, hinalo-halo niya. Oh, buo-buo pa be, parang <laughs> brownies siguro gagawin niya. Ay, ayan, nag-shape dun siya sa molder ng harina. Tapos nagbalot siya ng itlog dun sa <laughs> Just, pa-shape lang pala yung itlog na yun. Tapos, nag-effort ka pang mag-ano ng harina. Tapos, ay, condense. Tapos, lagyan ng ano, ay, Diyos ko. Tapos, hinalo-halo, ay, hinalo, Diyos ko. Oh, sige, tama yan. Okay lang yan kasi masipag naman tayo maghugas. Kaya-kaya natin yan at masipag tayong tao kaya wala tayong problema. Go na go lang tayo sa process. Ayan, nilagay niya, ibibake niya, ay, system niya. Okay. Naglagay siya ng star <laughs> shaper, tapos i-shape niya yung harina. Napaka-perfect, napakalupit, napakaangas, alam ko na yung perfectionist na sinasabi nila. Ayan yung perfectionist. <laughs> Pagkatapos mo siya steam, hiwalay mo, tapos lagyan mo ulit ng harina. Tapos, gawin mo na naman siya bilo-bilo para naman, iba na naman tayo, ay. Laktaw siya, be. Hindi ko na nasundan, oh. Ay, yung kanyang brownies, gagawin na naman niya bilo-bilo. Oh. Pag ito ginawa mong ginataan, ay, hindi, hindi, hindi. Oh, binalot niya yung chocolate sa green flavor, tapos nag-ano siya sa baso. Ayan yung sponsor niya naman ngayon, di ba? Kapag sana all may nag-sponsor, di ba? <laughs>